Uh, kailan ba itong uh, balitang itong nagkausap na sa telepono sina Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior at uh, si uh, Tito Donald Trump? Si Manong oh, Donald Trump, oh, President-elect ng Amerika. Nagkausap na po sila, bayan. At sinabi po ng Pangulong uh, Bongbong Marcos ay pinabot niya ang kanyang pagbati sa pagkapanalo nga ni uh, uh, Manoy Trump sa nagdaang U S presidential elections ni Mang Donald. Ha? Tinalakay nila ang alyansa ng Pilipinas at Amerika at ang pagnanais na palalimin pa ang relasyon ng uh, dalawang bansa. Yun, oh. Iyan. So, uh, pinaplano po ngayon ng Pangulong Marcos Junior na siya'y makipagkita kay uh, uh, Tito Donald, ni Mang Donald, uh, oras na maupo ito doon. Doon sa atin, doon sa White House. Ah, doon ha, punta tayo doon sa White House sa Washington D C. Okay? Ah, uh, kumuha ka muna, may visa ka na ba? Ah, wala pa. Ha? Madali lang kumuha ng visa ngayon. Si Donald Trump na nakaupo, si tito mo. Dali lang. Huwag ka lang magtago doon, ha? Kasi pag nagtatago ka sa Amerika, ay talagang uh, baka masali ka sa mass deportation. Pero sabi naman ni Usec Ed, di ba? Huwag kayong mag-alala mga Pilipino. Kasi hindi naman tayo gumagawa doon ng kalokohan. Hindi naman tayo doon gumagawa ng iba't ibang krimen. Di ba? Masunurin ng mga Pilipino. Pero yun nga lang, pag wala kang dokumento, di umuwi ka muna sa Pilipinas. So sa kabuuan po, naging maganda ang produktibo, oh, at produktibo naging pag-usap po ng dalawang lider. Sinabi po ng Pangulong Bongbong Marcos Bayan na kinamusta ni Trump din, ha, ang uh, unang, dating unang ginang Imelda Marcos na siyang kaibigan at personal na kilala ni Trump. So saan natin bayan na magiging uh, matatag pa rin ang ugnayan at relasyon ng Pilipinas uh, at ng Amerika. Asahan natin ang tulong pa rin ng Amerika, lalo't uh, nandyan pa rin yung uh, banta natin, uh, banta ng China. Nandyan sa atin, no? Sa West Philippine Sea. Uh, at ang tulong ng Amerika, bayan, para sa pag uh, maging matatag na ekonomiya ng Pilipinas. Oo. Uh, simulat uh, noon pa lang. Ha? Since time immemorial, bayan, nandiyan ang Amerika. Naging uh, bahagi din tayo ng Amerika. No? Ng bansang Amerika. Oo. Uh, tayo po'y uh, naging uh, colony ng Amerika. Kaya't ang uh, iba dyan ang mga apelyido. Ano apelyido mo doon?
<laughs> Hindi lang iba mga, uh, may mga lahi tayong mga Amerikano. Oh, hindi lang mga Kastila. Oh, kasi nga sinakop din tayo ng uh, Amerika. Kaya yung mga uh, mga Pilipino, mugugwapo. Gugwapo, oo. Kung hindi tayo mukhang uh, Espanyol, mukha tayong mga Amerikano. Di ba? Tatangos ang ilong natin, may mga bal- balbasarado pa. Ha? Yung iba naman, eh, mukhang mga ano, masingkit. O yun. Kasi ang mga Intsik and Chinese, eh, nandito na sa atin. Iba naman, eh, mukhang Indiano. Oh, kumpleto. Si Angel ba? Anong lahi ni Angel? Mukhang Espanyol. Oh. Angel Garcia, maganda. Si Don, may lahi ka ba ano Don? Amerikano yata si Don, no? Mukha kang sundalong Amerikano Don, ha? Ah, may lahi ka? Anong lahi? Ako kasi may lahi ako eh. Half, uh, ano ako eh, Spanish. Half sardines. <laughs>